Hello everyone! Good morning, good afternoon around the world. Saan man kayo sulok ng mundo guys, kumusta kayong lahat? Today's video, share ko sa inyo ang aking gawa. At as nakikita nyo na gumagawa ako ng tinapay ng madaling araw, alas 2 niyan guys, ng madaling araw. At yung ginagawa ko ngayon na una, yung nakikita nyo ngayon ginagawa ko is croissant. Gumagawa ako ng croissant guys. At pinapalamanan ko to ng cheese. Ayan. Yan. Masarap yan siya guys. Croissant yung ginagawa ko ngayon. Bale tatlong klase ang gagawin ko ngayong araw guys. Na paninda ko kasi meron din akong iba na ginagawa pag nandun na ako. Ang isa niyan guys ay 5 pesos each. Kasi kung ibinebenta ko ng 10 pesos, hindi kaya ng mga bata. Ayan guys, ito na yung pie na ginawa ko kanina. At kailangan ko pa siyang palamig. Habang ako'y nagpapalamig, nagsasaing ako ng kutsinta. At tignan ko na yung aking ginawa sa oven. Ayan yung aking croissant. At I think cook na siya guys. Kaya tanggalin ko na siya dito at ilagay ko yung iba. Ayan, habang lumalamig ito, babalikan ko yung aking ginagawa na kutsinta. Ayan. 5 pesos each nito guys. At nilalagyan ko siya ng fresh shredded coconut. Yan. With sugar. Yan. Yan is ibang style naman siya guys. Baka iba naman sa inyo. Sa akin, nilalagyan ko siya ng shredded coconut. Minsan hindi. Yan. Ire-ready ko na yan siya guys. 5 pesos each also niyan. Ayan. At marami pa yan siya guys. May sinasaing pa ako. Kaya yan. Tapos na yung iba. At ayan. Tapos na. Masarap yan siya guys. Malambot. Now, balikan ko yung aking pie. At medyo malamig na siya. Pag hindi kasi siya malamig, yung palaman niya ay hindi siya masyadong, ano siya guys, hindi siya masyadong firm. Yung ano pa siya, mainit. Pero pag lumamig na yan, matigas na yung ano, yung filling niyan. Kaya yan. Orange ito guys. At ayan, ni-slice ko na to. Pero at least, kahit hindi pa siya ano, mainit-init pa konti abang ano. Ayan guys, na-cut ko na ito at i-ready ko na lang lahat yan siya guys. At okay na siya. At thank you for watching and see you sa next video guys. Bye!